Ah, magandang umaga po sa inyo. Ito, magpapakain na kami ng mga aso. Yan. Oh, marami kaming aso na pakakainin namin.
Huwag kayong magsapakan.
Yan oh. Oh, nag-umpisa na. Ayan. Tapos to, naghahanda pa kami ng mga pagkain. Ibibigay ko dun sa dalawa. Ayan. Hello! Oh. Yan. Dami kaming asong pinapakain. Doon, doon, doon ka doon. Yan. Si Malos. Yan. Ito. Mayroon na, binigyan ko na. Yan, si Popot. Yan. Mm. Mm. Tigil, tigil. Tigil, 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 tigil. Tigil. Ayan. Marami kami pinapakain na mga aso. Oh, kain na. Ayan. Meron pang apat doon. Apat.
Oh, sino pang kulang?
Oh, sobra na.
Ari pa oh.
Sobra na. Apat na.
Pusa, pusa. Pusa.
Ayan, oh.
Teka, dagdagan ko pa kay... Oh, pusa.
Ayan. Ayan, oh. Dali lang. Dali lang. Dali lang. Doon, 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 doon. Doon. Ayan. Ayan. Sandali lang. Ayan. Sandali lang, mayroon pa doon.
Ah. Ayan. Ayan, kumakain na. Ayan. Meron pang dalawa. Dalawa na lang.
Nagbinaboy na naman ito.
Bakit tumae?
Hindi. Ala, ala, ala. Pasok, pasok. Pasok. Pasok, pasok.
Ayan.
Hihingayin yung pagkain ng tira niya.
Dali lang. Ito na lang. Ayan. Dali lang. Dali lang. Mm. Ayan. Dami kami asong pinapakain. Dali lang. Ito kaya nilagyan ko ng talit, nangangagat po. Yan. Mm. Dali lang. Yan. Binababa ko. Mm. Kasi nangangagat po yan. Yan po. Yan ang mga pinapakain namin na aso. Yan din si Balat, oh. Yan, sasara kong pintuan.
Sandali.
Ayan. Tapos yung mga pusa. Yun, oh, mga pusa.
Sandali, binabantayan ko lang si Kuya at kinakawawa ni Oo.
Hmm. Yan.
Oo!
Yan, mga pusa.
Oo, hugasan kita ng paa. Hindi ako nakakuha ng yelo.
Ayan, ililipat ko doon.
Ang tawag yan doon. Yung isa kahit hindi na, kunti na.
Ah.
Huwag mo na, hayaan mo't binabantayan ko.
Ito na lang. Alin.
Wala naman si Ampon.
Ayan, ang mga pusang pinapakain ko yan. Ayan. Yan po. Ang mga pusa, mga aso. Ah, sige po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Like, like, share, share, share po. Comment din kayo. Bye-bye po. God bless. Yan po mga hayop na pinapakain ko. Sige po.